So yun po, no, hello po ano sa inyo lahat mga kaibon. Yan, panibagong video naman po tayo ngayon mga kaibon, ano, kasi um, i-update ko lang po kayo ano tungkol dun sa um, sa last na video ko, ano, yung parakit na in-upload ko kahapon or dun sa last na video ko, i-update ko po kayo ano kung anong nangyari kasi um, um, bad news mga kaibon, no, kasi um, namatay din yung ibon na um, yun nga yung naging topic natin kahapon na kung paano natin painumin ng gamot yung mga ibon natin na wala nang kakayahan na lumapit dun sa um, sa lalagyan ng tubig. So hindi na sila nakakainom, ano, kaya naging topic natin yun kahapon kung paano natin sila paiinumin ng tubig. So ipapakita ko na lang sa inyo ano mga kaibon maya-maya pagkatapos ng intro. So ito nga siya no mga kaibon, ayan po yung ibon natin, ano, or yung parakit natin na um, naitampok na natin doon sa last na video na in-upload ko kahapon. So ayan siya, yung maganda sana to mga kaibon na ano, pamaris dito sa breeder natin na ano, na um, Lutino. So ito yung kapares niya. Ayan, kaya lang gabi kasi mga kaibon kaya medyo malabo ano. So ito yung ano kapares niya. Ayan. So ang gagawin natin dyan mga kaibon, lalagyan na lang natin yan ng panibagong pares ano, na siguro yung ano na, yung medyo may lahi na, kasi may may budget ako dito na kak. Ito yung ano, ayan, yung kulay blue na yun dun sa may gilid. Yun yung ano, balak ko sana na ano, ipampares doon. May rainbow din sana ako dito, kaso ayan siya, um, kasi nagkasakit din yan nung nakaraan. Um, medyo hindi pa siya gaanong nakaka-recover, kaya hindi muna natin siya pwedeng isalang o i-partner dito sa ano, sa Lutino. So sayang nito no, mga kaibon, ayan ano. Sayang yan kasi ito na lang talaga yung last na um, may kulay na puti na ano ko parakit.
Ayan. So wala tayong magagawa mga kaibon kapag ka normal lang talaga yan sa nag-aalaga ng ibon. So yan yung ano, sasalang natin. Ayan. Ayan siya. Sana magband sila, no, kasi um, ano pa to eh, ang bata pa to. Ang kapatid nito, um, itong kulay green. Ayan, budget, budget din yan. Yang, ayan siya, ayan. Ang kulay green na yan na malaki ito. Itong malaking itong kulay green. Pero mas, may ano, may um, ano, um, kumbaga mas may lahi ito kumpara dito sa kulay blue or doon sa kulay blue na yun. Kasi mas malaki ang kulay green na yan. And then ang kapatid niyan, um, ito. Ayan. Tapos yung isang breeder dito sa baba. Kaso nandito na sa loob kasi nga may nest box. Ay, may nest box. Um, may itlog na nga pala. Nandito siya sa loob ng nest box na naglilimlim na siguro or nangingitlog pa ata yan. So maya maya titingnan natin kung ilan na yung um, itlog na hopefully sana makabawi tayo dito sa dawang, dalawang clutch na to. Ito may itlog to, dito may itlog na din. Um, um, pure budgie ang hen na nandito. And then ito, um, sana pasok na to ano sa talagang um, pure na budgie na din ano, kasi ayan, kung makikita nyo naman ang itsura ano, kasi napakalaki niya na bulas na ibon. Ang, ang laki ng katawan niyan. Sana ano siya, um, pasok na ano sa pure na budgie. Kasi mga ano ang ano niyan, yung nanay niyan, pure na English budgie. So yan, bubuksan nga natin ano mga kaibon yung ano nest box dito sa, siguro unahin muna natin itong ano, itong pangalawa no, kasi tatlong ano yan eh, tatlong pares yan ng ano, ng parakeet. So titingnan natin yung isa dito sa pangalawa kung ilan na yung um, itlog na nandito. Ayan. So andun siya. Ayan. Ito po yung sinasabi ko na ano, kapatid. Ayan, kapatid ng nung kulay blue na yun. Ayan siya, no. Tatlo yung itlog, sana fertile lahat ano, para makabawi naman tayo dun sa ano, dun sa namatay na kak. Ayan.
At tapos ito yung ano, itong isa dito sa pinakang taas. Um, ano na to eh. Um, one week na na naglilimlim ito. Hindi ko lang alam kung ilang itlog ang andito. Ayan, bubuksan natin. So, kaso nga lang, madilim. Ayan, um, hindi gaano nakikita, no? Kasi gabi nga, um, bilangin ko na lang. one, two, three, four, five. Ayan, lima siya, no? Yan, makikita nyo yung itlog, ano? Yan. five. five eggs. Dito sa parisan natin dito sa taas. Ayan. So ito yung ano, parisan natin, ano, ayan. Napakagandang parisan yan mga kaibon. Sana ano, fertile, kasi kapag ka fertile yun mga kaibon, dadami na yung mga ibon natin dito na mga ano, mga malalaki. Kumbaga hindi na sila ordinaryong parakit lang na um, yung mga maliliit, ano. Kaya sana hopefully ano, uh, fertile lahat yun. And then lalagyan na nga pala natin ano mga kaibon ng ano, ng um, ng panibagong kapares, ano. Sabi ko nga itong kulay blue, lalagyan na natin yung um, yung lutino dito na um, namatayan nga ano ng kapares, yung yung pied nga na pinakita ko kanina. So ang gagawin ko mga kaibon, kasi wala akong ano, nasira na yung panghuli ko na ano, na tawag doon, yung, basta yung kulay ay yung ano, yung panghuli sa kanila ano, na na net, na sira na. Kaya ang gagawin ko, papatayin ko muna yung ilaw. Tapos ipapakita ko sa inyo kapag ka nandito na ano sa ano sa breeding cage. So ito na po siya mga kaibon, ano, ayan. Ito na siya. Ayan, malaki yung ulo. Ayan oh. Budget po ito. Ayan. Ayan, ano, kak. So ayan, kak po siya. So ilalagay na natin dito sa ano, dito sa baba, dito sa breeding cage dito sa baba. Ayan, lalagay na natin dito sa loob. Ayan.
So pansin nyo ano mga kaibon, ang mga breeding cage na ginagamit ko halos lahat yan, puros mga ano lang, mga D I Y. Kasi sa ganyang sistema kasi mga kaibon, nakakatipid ako ano sa ano sa budget. Ayan, ayan na siya. Tapos andun yung Lutino na hen. Sana magband sila ano kasi bata po, bata pa kasi itong ano eh, itong kulay blue. And then mature na yung kulay yellow na yun, no? Kaya sana magband sila. Kasi wala tayong ibang ano available na pwedeng ipampares dito sa Lutino na yan. So yun lang po ano mga kaibon, ng panibagong video na naman ngayon tungkol dito sa or update dito sa ibon ko na um, na namatay ano dito sa parakit na namatay. So sayang nga ano mga kaibon. So ganun talaga. Um, ganyan, ganun talaga yung buhay mag-iibon. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon. Um, please na lang po ano, napaki-support na lang po ng aking munting channel na Alex Aviary Official T V. So God bless po sa inyong lahat mga kaibon. Magandang gabi po sa inyong lahat.